Sa pag-iigib ng tubig, madalas nauubos ang oras si Vladimir sa Barangay Santo Rosario, Baguio City. Mula kasi sa kanilang bahay, kailangan pa nitong bumaba ng halos sampung metro at umakyat, bit-bit ang mga timba para mapuno ang anim na drum sa kanilang bahay. Hindi na kasi nakakaabot sa kanila ang linya ng tubig ng Baguio Water District. Ito'y kahit tuwing Martes, Miyerkules at Linggo lamang sila walang supply nito.
Siyempre, um, mahirap lalong-lalo na kapag nag-ano tayo, araw-araw na pangangailangan natin, paghuhugas at saka siyempre pagligo, lalong-lalo na kung ano, ginagamit natin 'yan sa at pang-araw-araw natin.
Yun lang, sa banta ng El Niño, nangangamba siyang ang nooy sampung metrong pinag-iigiban ng tubig ay maaaring lumayo kung sakaling numipis pa ang supply ng tubig.
Um, siyempre malaking pangamba sa atin 'yan, lalong-lalo na kung parating yung El Niño. So, lalong-lalo na yung source of water natin kung hindi dumadating. So, paano na lang yung gagamitin natin sa pang-araw-araw po natin.
Sa tala ng Baguio City Water District, pumalo na sa forty-eight thousand ang consumer ng tubig sa lungsod. Kinabibilangan ito ng mga residential, business establishments, mga hotel at transient houses. Sa kanilang pagtataya, buwan ng Pebrero at Marso ang may pinakamataas na demand at sa banding ito, inaasahang walang ulan ayon na rin sa PAGASA.
Kasi pag natuyuan yung uh, main source nila, open source nila sa station, ano, Camp six, uh, yun yung uh, medyo magkakaroon ng problema. No? Pero rest assured, may mga pinakita ko na uh, measures na nagagawin yung Baguio Water District. Ongoing pa nga, no?
Bukod dito, kanila ring tututukan ang water balancing o patas sa distribusyon ng demand at supply ng tubig sa mga consumer. Sa ngayon kasi, tatlong lugar ang pinagkukuhanan ng supply ng tubig ng ahensya na binubuo ng dalawang rainwater harvesting facilities, apat na spring sources at limampu't walong deep wells.
Yung mga exploration program natin, saka nag-positive na yung isang source natin dyan sa uh, Montenola, no? So, isa na yun. It will supply, it will assure the water supply of uh, Legarda adjacent, adjacent uh, areas doon sa Marcos Highway. So, medyo may positive result na kasi yung pan namin eh, plans and programs eh.
Pagtitiyak nila sa publiko.
We, we are spending so much, we are doing a lot of projects. Uh, in one year time, we are trying to expedite yung uh, completion ng mga uh, proyekto na ito para sa ganun eh, uh, ma-minimize natin yung impact ng uh, El Niño. Ano?
Hiling na lamang nila ngayon sa mga consumers na magtipid sa pagkonsumo ng tubig. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Namin nakabukas, mararamdaman.